Hello guys! For this video, share ko naman sa inyo yung experience namin sa anak ko. Yung pag-complain niya pag masakit yung katawan niya. Yan. So, mag 6 years old na yung anak ko, guys. So, meron siya, minsan nakaka-experience siya ng on and off na pananakit ng katawan. And then, pina-check up namin yon na ano ba yung dahilan, no? Kasi first baby namin, tapos wala kaming experience sa bata. So, sabi sa amin ng health center, dito kasi may checking yung sa mga bata. So, nireport namin yun. Sabi nila normal lang yun. Kasi part yun ng paglaki nila. Yeah, o paglaki niya. Yeah, so, okay lang na pwede din siyang big possibility din na lagnatin siya, ganyan. Tapos, <clears throat> may times din na hindi siya nakakatulog dahil nga sa pananakit ng katawan niya. So, pag ganon, since nakakapagsalita naman na siya, sabi namin sa anak namin is, sabihin mo lang para mabigyan ka namin ng gamot. Kasi hindi kami nagbibigay ng gamot pag wala naman siyang, syempre, nararamdaman. Ayan. So, gaano ba kasakit? Sabi namin ganyan. Kailangan mo ba ng medicine? Kasi pag konti lang naman, hindi kami nagbibigay ng gamot. Pag talaga nagko-complain na siya. Yan. So, nakaka-istorbo na sa kanya. Gaya ng hindi siya makatulog. Doon pa lang kami magbibigay ng gamot sa kanya. So, normal lang yun, guys. So, on and off yan, inaabot ng pwedeng 2 days, ganyan. May part din na pwedeng hindi siya makakain dahil doon. Yan. So, yun. So, <clears throat> i-share ko lang guys na normal lang na maka-experience yung mga anak natin ng pananakit ng katawan. Tapos, okay lang sabi, ang binibigay namin sa kanya is merong suppository, yung nilalagay sa puwet <clears throat> na suppository na paracetamol. Malaking tulong yun kasi mabilis siyang umiepekto. Tapos, yung liquid na ano ba yun? Ibuprofen? Yan. Or yung paracetamol na pambata. So, okay lang yung na magbigay tayo para malesen yung pananakit ng katawan niya. So, yun.
Guys, pakita ko sa inyo yung gamot na binibigay namin sa kanya pag may nararamdaman siyang sakit or nilalagnat siya. So, ito yung paracetamol na pang bambam niya. O, sa puwet nilalagay. So, isa na lang nga. So, iniubos na lang namin ito, guys. Kasi, 2 to 7 years old naman to. So, okay lang. Bumili kasi ang bilis ng epekto na to. Ayan. So, kailangan naka-gloves kayo o kaya plastic yung kamay nyo pag nilagay nyo yan. Paracetamol to sa Pilipinas pero sa Norway kasi ito. Tapos, ito naman yung paracetamol na liquid. Ayan. So, ang lasa na to is parang strawberry. Meron pang ibuprofen ba yun? Yung pain medication. Yun, nagbibigay din kami. Meron din na nakuhan. Meron din siya na strawberry flavor. Yan. So, malaking tulong yan pag meron na kayong ganyang gamot, guys. So, pag nag-complain yung anak nyo, sabi nyo normal lang yun.
Ayan. So, part yun ng paglaki nila. So, yun ang ini-explain namin sa anak namin. So, yun lang guys. Thank you for watching.